Okay, sa video ito, share natin paano mag TDC or Top Dead Center ng Honda CB 125. Okay, ganito lang po ang mga marking na tatandaan natin. Dito sa butas na to, meron kayong makikitang parang gatla dito. Ito. Tutukan lang natin ng camera para makita nyo. Ayan. So dito, meron kayong makikitang parang taga dito. Ayan, bali yan. Yan yung parang taga. May guhit siya, may gatla. Meron siyang gatla. Ngayon, sa magneto naman, yung magneto na yun, yung magneto kasi hindi nyo gaano makikita yung nakasulat doon. Ngayon, dinrawing ko doon yung makikita mo nyo dito sa butas na to. Dinrawing ko yung itsura doon. Bali, pag inikot nyo, madadaanan nyo yung parang tatlong guhit muna. Habang iniikot nyo yan, madadaanan nyo yung tatlong guhit. So, dito tayo sa ikalawa. Yan. Yung ikalawang guhit na yan, letter T siya, tapos sa tabi may guhit. Yan yung itatapat natin dito sa guhit na nakita natin. Doon sa butas na yon, so may yung butas na yon nakatapat dito sa babo, ito yung butas, ganyan. Sa pinakataas noon, mayroon siyang gatla yung sinilip natin kanina. So bali dito na yon. Yan. Yung gatla dyan, makikita nyo naman pag nagbaklas kayo. Itatapat nyo lang ito doon. Ngayon, pag nakatapat na yon, dapat yung ano naman, yung cam sprocket. So ito, hindi, nandito siya oh, sa gilid. Yan yung cam sprocket, meron siyang ito oh. Ayan. Ikutin natin. Ikutin natin paharap. Yan, habang iniikot natin dito, habang iniikot natin ito, dapat sisilipin nyo na dito kung malapit nang tumapat doon sa sinasabi natin kanina. Kasi una nyo madadaanan habang iniikot ito hanggang sa madaanan yung ikalawa. Ayan. Ikutin na natin. Habang iniikot nyo, sisilipin nyo yan kung tumatapat na.
So yan, pag nakita nyo yung tumapat na yon, dapat naman sa cam sprocket, yung pwesto niya ganyan, no? Yan. Ito, dapat ito, nakatutok dito sa tornilyo. Dito, gitna nito. Yan, dapat nakatutok dyan. Tapos yung line, bali mayroon niyang line yung cam sprocket. Ayan. Yung line niya na dalawa, naka-align yan dito eh. Ganyan. Basta ito. Yan, ito. Yung nakaganyan siya. Ito, dapat nakatutok dito sa gitna ng tornilyo. Yan, dito siya banda. Tutok siya dyan. Ngayon, pag yung line na yan eh, itong guhit ng cam sprocket yan, malayo na siya, parang ano siya ng konti, para siyang hindi siya naka-line talaga dito. Pag maluwag na kasi yung ano, yung timing chain, ganun na nangyayari, para siyang advance or delay siya ng isang ngipin. Ganun po yan.